Magandang umaga po sa inyo lahat. Alexanderlexterjules. Bumabalik para sa inyong update, mga kaibigan. Bida Contributor is giving good review doon sa stunt ni Maymay sa tag team post na kung saan ay ibinalandra po ng tag team ang training ni Maymay as an action star, mga kaibigan. Sabi niya, "Congratulations to both of you, Donny and Maymay. Excited to see your sacrifices bearing fruit." So yes, mga kaibigan, itong mga video na ito,
머리부터 발끝까지 다 사랑스러워.
Itong mga video at pictures na ito ay siyang proof na grabe ang paghahanda nitong dalawa. Donny Pangilinan and Maymay Entrata. Hindi pa natin nakita yung paghahanda ng isang Kyle Echarri. Pero yes, yun. Nakikita nila yung hard work na talagang ibinigay ni Maymay and Donny in preparation for their Dreamscape project, mga kaibigan. Sa kung matandaan natin, maraming mga bagong proyekto ang ibibigay ng ABS-CBN sa ating lahat. At narito po ang katunayan na yan, mga kaibigan, para makita natin kung ano-ano ang mga ito. Let's go and watch this. So yes, Roja by Donny, Kyle, and Maymay. Then we're gonna have another Dreamscape, The Alibi ni Paulo Avelino, Samuel B. and Kim Chiu. And then, yes, magkakaroon din ng What Lies Beneath ni Sue Ramirez, Kaila Estrada. Ayan, mga kaibigan, with Jake Cuenca, Charlie Dizon, JM De Guzman, and Janella Salvador. Next in line, ang pagkakaroon ng proyekto ni Miss Kathryn Bernardo na hanggang sa ngayon ay wala pang pangalan, mga kaibigan, yung teleserye. Aba, may bago na rin teleserye ang isang Ivana Alawi, mga kaibigan, under, ayan, new teleserye alert, Ivana Alawi under Dreamscape and ABS-CBN, mga kaibigan. And yes, lastly, itong another Dreamscape project para kay Arjo Atayde. Aba, so yes, mga kaibigan, marami-rami tayong aabangan bago pa man matapos ang taong 2024.
5, mga kaibigan. So, pinaghahandaan na nila yan. Nakikita na natin na milyon-milyon din ang views noong mga nanood ng pa-teaser para sa pagbabalik ni Kathryn Bernardo. Naging viral ang pagbabalik ng Maymay Entrata and Donny Pangilinan on their bagong serye, mga kaibigan. And then gumawa din ng ingay itong serye ng Kim Chiu, Paulo Avelino. Mabibigat din ang mga artista dito, mga kaibigan, kasi nandito din si John Arcilla, si Robbie Jaworski ay pinasok na rin, Sam Milby, Sofia Andres, o diba? Sa ibang channel yan. Rafael Rosell from GMA. And then we have Sasha Padilla in this project, mga kaibigan. So yes, this project ay talagang nung inanunsyo ng ABS-CBN ay talagang gumawa ng ingay, mga kaibigan. So yes, halatang talagang uhaw ng mga magagandang teleserye ang mga taga-subaybay ng ABS-CBN, mga kaibigan. So, one of these ay syempre itong serye ni Donny and Maymay Entrata. So yes, sabi ni Jeff Oligar 27 minutes ago, todo na ang training at paghahanda ni Maymay Entrata para sa upcoming Kapamilya action serye na Roja. Aniya, matagal na niyang pangarap ang subukan ang action sa isang proyekto, makakasama niya sina Donny and Kyle Echarri. Pero yes, mga kaibigan, nakita ng sambayanan. Sambayanan kasi ang ginawang stint ni Maymay Entrata sa movie nila ni Miss Vice Ganda. So kung kaya excited na silang makita ang pwedeng ilabas at ibuhos ni Maymay para sa proyektong action serye na ito, na kung saan kasama din syempre ang drama, emote-emote, mga kaibigan. So kung kaya excited ang lahat for this because this is a new kind of genre na wala nang patwitams kundi matured na ang datingan dito, mga kaibigan. So sabi ni Lam He, hi, Maymay who? OMG, very, very worth the wait. I'm super duper excited. Galing mo, Marydale. Ang sabi naman ni Chika ng Kapamilya, my fan-made art card for Roja is up, starring Kyle Echarri and Donny Pangilinan, also starring Raymond Bagatsing, Jenny Zibilin, Lorna Tolentino, Joel Torren, Maymay Entrata, and more, mga kaibigan. So ito po yung art card ni Art Kapamilya. Diba? Ganda. Ganda yarn. Thank you so much for that. Diba? That's from Chika ng Kapamilya. Samantala, yes, mga kaibigan, laman din ng balita ng Hola itong si Maymay, mga kaibigan, dahilan sa ito nga, nakita nila itong stunt na ito, training na ito ni Maymay. So kung kaya, thank you, thank you ng marami.
Oh my, grabe, action star na siya. I love it from MJ Unveiled. Looking forward sa Roja. Napakahusay kasi talaga ng pagganap niya dito. Like, the training is really good and that we are wanting to see what she got para sa ating lahat. Have a safe flight to Ed Barber. Aha, ipinakita po ni Ed Barber ang kanyang dalawang passport, British passport and Filipino passport. See you soon, Birmingham, ASAP in England para sa isang Edward Barber. Pero hanggang ngayon ay hindi pa natin nakikita ang paglisan ni Maymay ng Pilipinas papuntang Inglaterra, mga kaibigan. So sabi nila, nasaan ba si Maymay? Pupunta ba siya ng England? Baka hindi. Diyos ko, na sila po ay medyo kinabahan, mga kaibigan. So, antayin natin kung kailan mag-post din si Maymay ng kanyang pag-alis papuntang Inglaterra dahil syempre, excited din tayong makita ang kanyang itinerary po, sino-sinong kasama niya. Kasi syempre yesterday ay umalis na po sina Belle and Donny and kasama si Darren and Robi Domingo. So po pwede kayang pag-alis ni Maymay ay makakasama niya si Edward John Barber, Gary Valenciano, Zsa Zsa Padilla kasi hindi pa nakaalis ng bansa, Angeline Quinto, mga kaibigan, nasa bansa pa si Loisa Andalio, AC Bonifacio, sino-sino pa ba? Yung mga artist na po pwedeng doon. Paulo Avelino, hindi pa rin nakaalis. Piolo Pascual, hindi pa nakaalis ng bansa, mga kaibigan. So sila siguro ang third batch at yung huli na naaprubahan na mga naaprubahan na kaya ang visa nila papuntang Birmingham? Baka hindi. O, di ba? Tinatakot ko kayo. Pero yes, I think it's done already. So, kung kaya, antayin na lang natin kung kailan ang pag-alis ng isang Maymay Entrata from Pinas to Inglaterra. Hola Philippines, ayun to yung sinasabi ko sa inyo na i-feature ni Hola Philippines si Maymay Entrata kahapon, mga kaibigan, kagabi, I'd rather say. Kakaibang Maymay, look, Maymay Entrata nagsasanay ng todo para sa kanyang action era. Kabilang si Maymay sa upcoming action drama series ng ABS-CBN na #Roja kasama si Donny Pangilinan at Kyle Echarri. Thank you ng marami on that one, Hola PH. We appreciate your tawag dito, effort on that one. So yes, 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 yan po ang ating update. Dodong is ready to invade the city of Birmingham. Abang-abang na Na lang sa mga clips. That's from Idmay, mga kaibigan. So he's ready to go and have a safe flight, Edward John Barber. So, diba? 13 hours ago, ang sabi ni Gianna 08, shout out sa iyo, matagal-tagal na kitang hindi na shout out. Sobrang nakaka-proud ka, Marydale. Parang dati lang pinapanood kita sa PBB tapos nag-a-action scene ka doon na may baril-baril pa kunyari at modeling. Tapos ngayon, magkaka-action teleserye ka na. Sobrang nakaka-excite umano ito, sabi ni Gianna 08. So yes, mga kaibigan, a big congratulations to you, Maymay and Donny from Bida Kontra Bida. And then yes, gusto nating pasalamatan itong Idol Philippines contestant na kung saan kumanta kahapon ng Chada Mahigugma on her own choreography and in her own version, mga kaibigan. Tapos may belting and vocal runs din, plus grabe ang confidence level ng Inday na ito. Performer na performer at a young age po. So yes, na-feature na natin yan kahapon sa ating shorts, mga kaibigan. So thank you so much in using Maymay Entrata's Chada Mahigugma para sa iyong piece dyan sa Idol Philippines Little Girl. So that's the latest update on Maymay Entrata. I will see you later for more. Dito lang sa ating channel. Abang-abang na lang tayo sa pag-alis ni Maymay kasama ang iba pang mga artista at performers ng ASAP. Mamayang konti or tomorrow, we don't know kasi 5 days or 4 days to go na lang. And ASAP Birmingham na po. Alexander Lexter Jules, magandang umaga po sa inyong lahat.